Okay, habang nagpe-prepare ako ng food ni Gabriel, guys, ayan. So, uso na naman ngayon yung pagtatae, pagsusuka. Minsan masakit ang tiyan, minsan nilalagnat pa. So, minsan walang pagtatae, pagsusuka lang. Minsan naman walang pagsusuka, pagtatae lang na sumasakit ang tiyan. So, isa lang dyan ang makakagamot guys, Erceflora. Erceflora guys is meron siyang adult and meron siyang kiddie. Pero pag adult, pwede mong inumin yung dalawang vial. So, dalawang vial, dalawa, one, two, para umepekto ito sa'yo. So, sa bata, isa lang na peraso. Ayan, Erceflora Kiddie. Ayan, oh, nakalagay. Oh. Ayan. So, eto guys, oh, pag tinakbo nyo bigla sa ospital yung anak nyo, ito lang din naman ang ipapainom. fifty pesos lang isa neto. Dati, nagsimula akong bumili neto, parang twenty-five pesos lang isa neto. Ngayon, fifty pesos na guys. Sa sobrang in demand nito ngayon sa market. Dahil nga, ang mga bata ngayon, lahat ng halos lahat na nagiging problema is bacteria sa tiyan. So, hindi na natin masyadong nababantayan yung mga anak natin ngayon, lalo na grade one, grade two, um, prep, nasa school, di ba? Uh, ka- nakahawak na madumi, subo sa bibig, subo sa ilong, ay subo sa ilong, punas sa ilong, subo sa bibig, di ba? Punas sa mata, ganon. So, para maiwasan natin na magkaroon sila ng bakterya sa tiyan, ayan, linisin ang tiyan ng mga bata. Hindi naman ito guys basta-basta pinapainom ha. Pinapainom lang to pag nagsusuka, nagtatae, or ayan, masakit ang tiyan. Si Gabriel guys, nung nakaraan is nag, um, nagkaroon siya ng sakit, nilagnat, tapos bigla siyang natatae. Actually, nagtatae talaga siya. Tapos alam niya ang gamot sa sarili niya dahil nga meron kaming stock na ito. Sabi niya, "Mami, I need Erceflora." Sabi niya ganon. Tapos ako, ayan, since may stock ako lagi, ayan. Mm. Kasi kahit matanda guys, iniinom namin to pag biglang masakit ang tiyan, mga unexpected ba? Kasi hindi mo naman talaga ina-expect na biglang sasakit yung tiyan mo, or hindi mo talaga ina-expect na um, biglang magtatae yung anak mo. Kaya nga, um, for ano yan, emergency purposes yan, yung Erceflora na yan. Ngayon, um, dumating na sa point na um, na hindi nakapasok si Gab sa school dahil nga sa nagkaroon siya ng lagnat. And then, sunod doon, after niyang magkalagnat, yun na, yung pagtatai na. Tapos, um, masakit daw yung tiyan, kumikirot yung tiyan, ganon, habang tumatae siya. Tapos, unexpected na bigla ang pagtatae guys. Yung, halimbawa, naglalaro ka sa labas, tapos bigla kang uh, matatae. Ganon siya. Hindi siya uncontrolled, kumbaga, uncon- uncontrolled na pagtatae. So, ayan, sa mga mommies, ayan, siguraduhin malinis ang pinapadalang baon, hindi contaminated. Siguraduhin malinis yung baon ng anak.
Para maiwasan din yung pagkapanis ng pagkain. Kasi 'di ba sa school is ano nila yung kakainin, alas dose pa nila yung kakainin. Siguraduhin na may sariling lalagyan, hindi nakahalo sa mga gamit sa, um, sa pag-aaral. So, meron siyang sariling lunchbox niya para hindi makontaminate yung mga pagkain na kakainin niya. Ayan. Then, instruct din yung anak na bago kumain, mag-wipes, maghugas ng kamay, and then mag-alcohol. So, yun lang guys, kasi nagiging viral na sakit na naman ngayon yung pagtatae, pagsusuka, at yung mga bakterya sa tiyan. So, ibili nyo agad yung anak nyo ng Erceflora. Huwag kayong magdalawang isip dahil kakatain ng anak nyo, ang mangyayari is madidehydrate siya. 'Diba? So, para maagapan nyo na hindi siya ma-dehydrate, isang painom nyo lang guys ng Erceflora. Sabi ko, maa-amaze kayo. Sobrang effective niya. Isang painom nyo lang, matitigil ang pagtatae, malilinis yung tiyan. Pero, huwag kayo agad-agad na ano, tumigil sa pagpapainom. Nakita nyo, okay na. Di, tinigil nyo naman agad. At least dalawang beses nyo siya painumin ng Erceflora. Halimbawa, isa sa umaga, ganyan, isa sa gabi. Para sure kayo na linis na talaga yung tiyan nila. Okay? So, yun lang mga mami. Sana makatulong yung Erceflora na experience ko since um, noong bata pa si Gab Prep pa, meron akong video nito dito sa aking YouTube channel na ito lang talaga yung nakakatulong sa akin, Erceflora Kiddie. So, that's all guys. Bye! Always check the expiry date guys ha. Ayan, bago magpainom sa anak. Ang iba, hinahalo daw ito sa tubig, hinahalo sa gatas. Pero ako guys, pagkabukas ko, pinapainom ko agad ito direct sa anak ko. Ang sabi ng anak ko, lasang tubig lang daw ito. So, yan siya guys. Erceflora Kiddie, may pang-adult, may pang-kids. So, ayan siya.